Guys, bumili na naman ako ng food nila, oh. Pakakainin ko muna sila. Nag-aantay na sila sa kanilang pagkain. Pang ano to, uh, one year plus. Ayan, oh, one year. Pang one year plus siya. Pang matanda na. Kasi, hindi pwede sa kanila to kasi mga baby pa sila eh. You know? Nasaan si Lady Grey? Lady Grey? Lady Grey? Lady Grey? Ayan. Ayan, si Lady Grey. Hmm. Say hi. <laughs> Meron sila sariling pagkain eh. Hmm. Dali. Ibuhos ko lang to. Ayan. Isang puno. Okay. Pakainin ko sila. Nasa labas, apat yun. Apat yan sila, guys. Ayan, nag-aantay oh. Ayan oh. Si Chiki. Ayan, si Bunsoy. Si Mimi. Saka si Trumpy. Ayan. Halika. Dito ko sila pinapakain. Wait lang, wait lang. Sandali. Psst, Mimi, wait. Mm, sige, kain. Oh, dito kayo. Psst. Trumpy. Chiki. Oh, dito. Kain. Dali. Dami kong alaga dito. Ayun, oh. Sige, banat. Chiki. Kain na.